Ayun. So, magpapatuloy po tayo. So, dito, ipapaliwanag natin kung ano yung tabak na lumalabas sa bibig. Ang tabak ay salita ng Diyos. Ang pamagat nito, Efeso 6:10 hanggang 20. Bilang pangwakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at sa kanyang kadakilaan, kapangyarihan. Isuot ninyo ang buong kasuotan pandigma na kaloob ng Diyos. Ang pamagat pala nito, ang sandatang kaloob ng Diyos, upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa pinuno sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. So sa mga, sabi ko nga sa inyo, sa mga tulad namin, mahirap ipaliwanag na kung minsan hindi man maunawaan ninyo na, pero sasabihin pa rin namin na kung paano kami makipaglaban. Hindi sa pamamagitan, hindi yung tao yung kalaban namin, yung espiritual na makapangyarihan sa mga tagapamahala ng kadiliman umiiral sa sanlibutang ito. Nakita nyo, may mga panalangin ako dito na pandigma, na pampatay ng masama. Pagka ano, pinipicture natin, babasahin ko sa inyo. Marami akong panalangin dito na winawakasan natin yung mga umiiral na masama, yung mga gawa ng masama, espiritu. Napakadami mula pa nung siguro mga ilang taon na. Kasi pagka nakita nyo bakit kami nananalangin ng ganun, iisipin nyo nasisiraan lang kami ng ulo. Pero hindi namin masasabi sa inyo na yun, nararamdaman nyo. Isipin nyo may bulong kami, may ano.
Nasisiraan kami ng bait. Pero hindi nyo nakikita na yung ginagawa namin, eh pang ano yun, labanan talagang espiritual yun. Sapagkat hindi kayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, laban sa mga pinuno, sa mga kapangyarihan, sa mga tagapamahala sa kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa hukbong espiritual ng mga kasamaan sa himpapawid. Kaya't gamitin ninyo ang kasuotang pandigma mula sa Diyos. Sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo, ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan. Ibig sabihin, yung kasinungalingan lagi iwasan natin. Baga, ang panlaban natin puro katotohanan lang. At isuot ninyo sa dibdib ang baluti ng katuwiran. Isuot ninyo ang sapatos ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya na sinasiyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ninyo ang tabak. Ito yung tabak, oh, ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ano yung tabak? Sinabi mo tabak na katulad ng itak, mga ganun, hindi. Ang tabak dito sa Biblia na tinutukoy ay Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ano ba yung salita ng Diyos? Itong Biblia. Na manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon. Di ba? Sabi ko sa inyo, tabak, isang panalangin yan. Humiling at magsumamo kayo na sa patnubay ng Espiritu, lagi kayong maging handa at patuloy na manalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maihayag ang hiwaga ng magandang balitang ito. Dahil sa magandang balitang ito, ako'y isinugo at ngayoy nakabilanggo, kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat. So nakita nyo, di ba? Ipinaliwanag rin ng Bible yung mga sinasabi natin kung ano yung tabak. Salamat sa Panginoon.